Magandang araw po sa ating mga kababayan. Ito po ang inyong Registered Migration Agent, Attorney Renante P. Sulit with MARA number 1382407. Ngayong araw na ito ay ating pag-uusapan ng ating programa para sa mga registered nurses o ang tinatawag nating internationally qualified nurses. Ito ay ang Fast Track Registration to Residency through OBA with PTE Made Easy. Our program has been running for over a decade now. Mode of registration is changing, but the goals are just the same: helping our registered nurses get their registration here in Australia and become immigrants here in Australia. Ang programa pong ito ay para sa ating mga kababayang registered nurses na nagtatrabaho sa Middle East, sa Pilipinas at sa iba't ibang bansa maliban sa mga comparable jurisdiction na tulad ng US, UK, Ireland, Singapore, Ontario and British Columbia of Canada at Spain. At ang ating pong video na ito ay nahahati sa ilang segment. Kaya naman po patuloy na tumutok dito sa RPS Migration kay RPS, sulit ang visa mo.